Ikaw magdamit, marunong ka na, di ba?
Ay, good morning po mga paps. Uh, tayo po ay magluluto ng uh,
Oo, ito pa.
Ito pa!
galunggong. Piprito na lang muna natin ito, tapos ilalagay ko siya ng breading mix para ma uh, mabago naman yung ating pagpiprito.
Hindi yan dami!
Di yung damit, eh.
Tapos mag uh, ano tayo ng kamatis at saka kalamansi na ating pong sausawan.
Tita!
Ito po yung ating pananghalian ngayon.
Perfect!
Ito po ay aking sisimulan na yung aking uh, munting pagluluto.
No? Ano? Wait, phone! Atun, atun.
Ano po? Ito po yung aking uh, nabiling isda kanina.
Ikaw si Tita, ako dito Tagalog, ako pa din.
Akin pong hiwa-hiwain muna yung uh, para pumasok po yung ating ito po, ating gagamitan nito crispy fry. Uh,
Tita, pangit! Pangit, pangit! Pogi, puso! Puso, puso, puso! Singsang, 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 kungsi, kungsi, kungsing, kusing.
Ano kinakanta mo?
Happy, happy.
Pinanood mo yung ano?
Happy, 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 happy.
No.
Ano?
Wala eh.
Ano?
Yung ilong, pero ano pala ilong mo?
Isi tita kasi nakukuto kuno tayo si ito soto kalau kuno tara kasi tagal.
Wala ko naintindihan eh. Ang dami mo sinabi.
Tita kasi tita kasi kuli nila soto kana ino sila ay sila tagal.
daldal ng daldal ng apo ko.
Tita!
Huwag kang maingay.
Tita!
Huwag kang maingay, nagbibideo si Lolo. Ingay ng batang.
Ikaw ay nga yung bata, kada ako sa tao, pwede mo mama. Mama so, baka si Jesus, galit Jesus.
<laughs> Gago ka ako namin ni Kirby.
Bakit mo dinadamay si Lord?
Tawa yun.
Jesus, si Jesus, sala ka na si Jesus, kala sila ba ano, balang pangit.
Saan yan, Jai? Yung sabi niya, na, <clears throat> di ba inaantay ka namin nandun sa may ano, dito sa Ukay, nandun kay.
Sabi lang sa ko.
Dito kami, inaantay namin si Papa. Eh, ginagalaw-galaw ni Jai yung kamay ng ano, nung, ano ba yung mannequin? Tapos, tapos sabi niya, ano, yung sabi ko dito kay Jai, huwag galaw-galawin.
Uy!
Kasi baka masira sabi, hindi, alam ko naman ibalik eh. Tapos parang, yung tindera, sabi, ay huwag niyo ano na yun, yung mga masira, baka makita tayo doon.
Ah.
Yan, tira, tira, ganyan, ganyan. Sige, Galo Jesus. Tao din yung tindera.
Tita, kalau sa gulong pangit,
Gago. Galo Jesus.
Ito po ilalagay natin crispy fry.
tinalala pa pero kung pangit, tinulong sa sulat, sa pangit yung sulat.
Sino?
Kaso ikaw kala ko ikaw ka baba.
Okay, hindi ka nga marunong magsulat eh.
Sino mag
Tapos sulat na ko kasi.
Sino magagalit? Di.
Ako!
Oh.
Ako sa kusang ko.
Ay!
Kasi, walang gusto ko. Hoy, hindi matching!
Balik kita sa sa pinanggalingan mo.
Sige, ang suwi si matching. Sige, ang mga matching.
Hindi uuwi si Mama Ching.
Office, mami.
Anong office? Hindi mag-office si Mama.
Mami o si tita po, paingay. Si Lolo D J.
Dami nito
Mag-aral kasi, imbis na nanonood, nag-multitask.
Hindi, ang hirap kasi.
Isang mula nanos.
Hinula-hula ko na nga eh.
Nano, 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 nanos. Nano, nano. Pangi! Pangi! Tita Wait, hey! Pangit titang pero dose uri puso kulo kulo so Gobe! Sige, gusto ko yung sisa. Oh, grabe! Grabe! Mga mami mo papa ni
Tanong mo, tanong mo doon kay Wag, di ba? Tapon na ba ito?
Mami, ito mami, san? Ayan.
Kaya dati yan.
Kay daddy? Kay daddy! Mami, daddy, oh, sa'yo.
Tapon na yan. Akin na nga. Wala na yan laman.
Ah, Bobby! Bobby!
Ay, dapat hindi ko lang.
Ito kasi hanap ako. Ito ni Oli.
Ano ba? Ito, nililinis ko.
Wow!
Uy, ako mo yan eh.
Wala na, boss na ako.
Po, atin na pong sisimulan yung ating uh, pagpiprito.
Pulakit. Ay, sasagot po
Ako mo ito, hawak mo.
Yan.
Isasagot po tita kasi subo.
Lagyan po natin itong ating kalan. Uh, lalagyan na po natin ng mantika.
Isagot yung chay.
Ah.
May kwarta na.
Ala, ano kaya yan? La. La. La.
Sige, sa mga na ng kula naman ang boses. Isagot po sa akin.
Tayo lang natin na uminit ng kaunti.
Uy! Pinagsas...
Ay, ito na po, ilalagay na po natin yung ating isda, galunggong. Yeah.
Kami boy, big boy, boy, big boy.
Kita pangit sa mga blessing. Pangit! Pangit kita. Tango, tango, sinang bungo. Wag mo pango.
Mahina lang po yung ating apoy kasi
Lolo!
ah!
Wag dubo.
Ah?
Dubo, wag dubo.
Wag dugo?
Oo, chicken ang guys.
Oo, oh, hindi naman nagdubo to.
Ano daw?
Chicken rice lang.
Prito lang.
Chicken lang.
Prito lang siya. Prito.
Isa sabaw, isa. Sino masarap?
Ano?
Isa lang.
Ano ulam mo?
Sabaw, isa.
Isa?
Sabaw.
Isang isda?
Sabaw.
Sabaw?
Oo, naman.
Ano gagawin natin dito? Isda? Sabaw?
Ulong, ulong sabaw.
Ay, higop ka sa
Chicken ako kayo, chicken na.
higop ka sabaw?
Chicken.
So,
Pa, ay, Shopee ka ba?
Lolo, lolo po.
ah,
Hindi namin kinuha kasi wala kang sinabi. Mamaya.
ay, ano kasi yun, yung order ko na yun, bago pa ng ano yun, yung bago magmahal na araw.
Hmm.
Eh ngayon, di ba, dalawang linggo na magdadala, bakit dumating pa? Kaya hindi namin, hindi ko na inano yun. Kasi nag-order ako ng iba na ang dating nun, ano, nuwebe. O di madudubli ako kung kukunin ko yun.
Kaya kahapon, hindi namin kinuha.
Tama yun. Hindi, hindi ko na rin. Nandito na ako kahapon nung pumunta ulit.
Ano sabi mo pa?
Eh, sabi ko, hindi ko na kukunin yun. Yung tagal kong hinihintay, ngayon lang dumating yan. Naka-order na kako ako ng iba. Ay, di, umalis na.
Dapat pa kinakancel mo. Sabi. Ano sabi ko sa Shopee mo? Kasi baka mabantayan ka.
Ayun, wala. Mababa lang lang din naman yun. one seventy-five.
Bukod kay bata na two hundred pa siya.
Ah, ay meron pa nga. Pero siguro thirty.
Suli? Ikaw kayo suli kita ni huli ko. Sige. Dapat ako sutura. Sige.
Na maprito-prito bago natin na
Kita lang, wala kayo sa utapon.
balik rin yung ating pritong galunggong. Mahina lang po yung hapoy natin para hindi po masunog.
Ina boso. Boso, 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 boso.
Baliktarin na po natin yung ating uh, nilulutong uh, galunggong.
Ganyan. Ganyan dati ah. Paano, paano?
Uh, baliktarin ko na po para hindi pa masyadong masunog. Yan. Ganda. Yan.
Ah, eh, ganyan, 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 ganyan.
Ayan na po. Oh, ayan. Ayan po yung ating niluluto. Maganda po yung pagkaluto. Ayan. Ito po, nahango na po natin yung iba. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po yung ating pananghalian ngayon. Pritong Gigi. Ayan. Ito po ay ating isasawsaw sa tuwid kalamansi at saka may kamatis.
Ano ba yun?
Ano pa lang ito?
Ah.
Ito po, masasakit.
Wala pa mo.
Wala sila?
Lumugi pa naman yun.
Ito po yung mga aming ginagamit na uh, tuyo, Datu Puti. Gawa po ng Datu Puti. Ito po. Yan. Sa patis naman po, ito patis, ganun din po kasi ang uh, Datu Puti, may gawa rin pong patis yan. Masarap po ang mga gawa ng Datu Puti. Ito po yung ating mga ginagamit sa ating mga lutuin, sausawan o mapa uh, mapaulam man na gagawa ng pulutan o ano, ito po.
Okay. Mamaya. Ginagawa ko.
Patis na gawa ng Datu Puti. Hmm. Ito naman po yung sweet chili sauce na gawa ng U F C. Ito po, masarap din po ito. Uh, ketchup. Ito po yung ating uh, gawa po ng U F C. Hindi po tayo nawawalan ng mga ganitong mga nandito na ginagamit sa bahay. Yan. Gawa po ng U F C po yan. Dito naman po sa mga pangluluto natin ng gulay, mayroon po tayong Ajinomoto Ginisa. Yan, ayan, ayan. Ayan po ay ating ginagamit sa ating mga sinangag. Tulad ng kanin na sinangag, ayan po, masarap po ito. Gawa po ng E G Ajinomoto. Ayan po. Ayan. Ito po yung ating mga ginagamit. Ito naman po sa chicken Knorr Cube ay gumagamit din po tayo sa ating pagluluto. Ito po ay chicken broth cube. Gawa po, po, gawa po ito ng Knorr. Ah, ito po ay napakasarap ihalo sa ating mga lutuin tulad ng tinola. Ito po, yan. Hindi po kami nawawalan ng mga ganito kasi masarap po ito. Ah, lagi po tayong gumamit ng mga ganitong mga sangkap.
Sa crispy fry naman po, ito po yung ating ginagamit. Gawa rin po ito ng E G Ajinomoto. Ayan. Crispy fry original. Ayan po yung ating mga ginagamit sa ating pagluluto ng uh, manok. Kung tayo po ay magpiprito ng manok, kay maisda man po, ito po ang ating napakasarap po nito na ating ilalagay sa ating mga lutuin na prito tulad ng fried chicken, original breading mix. Ayan. Yan po yun. Hindi rin po kami nawawalan nito. Crispy fry. Ayan. Sa San Marino naman po, sa ating uh, corn tuna, ito po. Lagi po rin kaming may ganito sa aming mga nakatabi lang dito sa bahay. San Marino corn tuna chili. Chili corn tuna. Ayan. Ayan po yung ating mga nandito na binibili.
Di ayusin mo.
Omega three D H A. Napakasarap po nito.
Balik mo nga to.
Ayan.
Daddy,
Ito po, C D O. Di rin po kami nawawalan nito. C D O Carne Norte. Ayan, classic.
Wala.
Gisado. Napakasarap po rin ito. C D O. Ayan.
Lele ka dito, Le. Le, dito ka, Le.
Ito po, atin na pong hinango yung ating uh, pritong galunggong na may nilagyan natin ng breading mix.
Dito ka, Le.
Ayan po, ayan na po siya.
Kailangan mo siya ng sobrang pangit
Luto na po. Uh, ready na po tayo sa ating uh, tanghalian. Ito po yung ating pananghalian ngayong hapon.
Oo, yun.
Hanggang dito na po yung munting uh, pagluluto ko. Sana po ay huwag niyong kalimutan i-like, share, sub subscribe na rin po yung aking channel, Papa Nards T V po. Bye-bye po.
Mainit naman. Ano mo?